Guys, nasa Kingsford Hotel kami ngayon. Okay, dito na kami sa loob. Magche-check-in na kami. Kailangan pala i-ano natin mga gamit. Okay. Wow, ito, papasok na kami. Ganda pala rito. Okay, dito na kami.
For check-in po. Garamay ani. ID na lang.
Oh guys, dito kami sa Kingsford Cape. Hindi. <laughs> Hindi nakasabay sila, oh. Ayan, papasok na kami dito.
Morning po.
Morning. Morning. Ito yung mga dito, oh. Unlimited to pagkain nila.
Ano to?
Parang ano? Ito ang mga recipe dito. Kami pa lang ritong nauuna. Wala pang gaano ano kasi siguro yung mga iba ron mga tulog pa. Ganda rito ito mga almusalan, may mga gulay, oh. Ayan, oh. Maganda rito sa Kingsford Hotel. Unli ito, unli. Mamimili ka lang dito sa ano kung alin ang gusto mo rito. Magpakasawa ka rito. Wow guys, mga kapalos. Ang ganda rito sa amin na ano hotel dito sa staycation namin.
Hello. Dito kami nakaano ngayon sa ano eh. Dito kami naka-check-in sa may Kingsford Hotel. Ayan oh. Ganda pala ito, mataas. Dito lang ito sa may ano, harap mismo ng Okada. Ayan oh, ayan ang Okada. Dito kami sa 15th floor.
Maganda talaga kasi walang init, no? Kanina ang init eh.